Hello po! What's up po sa inyong lahat? Kumusta po? Welcome sa aking vlog, M P C T V Vlog. So ayun guys, ngayong araw na to, andito tayo kung saan ang bahay ng aking amo guys. So inuna ko na lang muna. So pupunta sa baba yan. Ang papunta sa baba kung saan kami nakatira. Pero dito kasi guys ay visitors area or na may nagtututor sa mga bata guys. Pero ang pinaka main na visitors area ay andoon. So hindi ko na yan siya papasukan kasi malinis naman yan. Dito lang siya banda. So ngayon guys, kaya tayo pumunta dito at dumiretso kasi nga yung oras ng alaga ko sa college niya ay ano, isang, ay dalawang oras. So dito kasi malapit kung dito kami manggagaling. So mga ten minutes lang nandun na kami. So ngayon guys ay nandito, kunwari maglinis ang inyong lola. Para sa ganon ay singilin niya yung kanyang sahod. Si guys, siyempre, sahod natin. Kaso lang ay tinakasan ako ng aking amo guys. <laughs> Hindi ko na siya nadatnan. Pagbaba ko, wala na siya. Kasi doon kasi ako dumiretso doon sa ano, sa pinakaitaas ng may kabayan din tayong Pilipina. So ayun, nakimarites muna ang lola ninyo sa pagbaba niya. Kasi mostly kasi guys ay si lolo, magigising lang yan siya pagka malapit ng dasal. Mga eleven, eleven thirty, ganon. So ngayon ay kahit maaga akong dumating dito, it's mga alas nuwebe. Kaso lang ay galing ako sa taas, mga thirty minutes ako dun guys. So ayun, tinakasan ako ng aking amo. <laughs> Wala pang sahod si lola ninyo, wala pang salaries. Ayun guys, ang bansang Kuwait. What's up po sa inyong lahat? So di bale guys, meron pang susunod na araw. So baka bukas ay magpunta din ako dito ulit, magbalik. Kasi nga ay ano guys, uh, tawag dito, hindi ko matatapos ito sa dalawang oras. Kasi sa baba, kailangan tubigan. Gawa nga sa nag-raining, raining. So, ang taas naman ay need nating, ay sa baba, di kasi ito ang pinakataas guys. Ito ang taas, yung first floor. So, kailangan, kailangan nating linisan dito muna, kasama ang banyo. At ano, nawalis ko na yan guys. Nawalis ko na ito. So, kunwari lang linis-linis lola ninyo. So, andito naman tayo sa banyo mamaya. Walisan ko muna ito para sa ganun ay diretso yung aking work. Kasi meron pa akong isang oras guys na paglilinis. So, sana nga eh, uwi si Lolo ng maaga, pero sigurado ko guys hindi na yun uwi. Mga two o'clock na yun siya uwi guys. Para singilin ko sana sa, sa aking sahod. Kaso lang, Ay tinakasan niya ako. Siguro alam niya guys na pauwi ako dito. Kaya sabi niya, alis ako kasi para hindi, ano, <laughs> jokes lang. Kasi pero sa totoo lang guys ay umuwi ako dito para maglinis at saka makita ko yung amo ko ay sabihin ko sa kanya na, Lo, nasa na yung salary ng iyong katulong dito? Na walang iba kundi si M P C T V Vlogs. See guys? So ayun guys. Ayun ang pangyayari. So see? Tanan! So alam nyo, ano, talagang tawag dito, yung dumi-dumi ng sa baba kasi every Huwebes, pumupunta din daw dito yung mga magkakapatid na may kasamang mga anak, saka yung kasama din nila. Pero siyempre guys, hindi naman totaling naglilinis ang mga yon kasi hindi naman, ano, hindi sila free. Al- dito kasi sa Arab country ay kailangan bantayan mo yung bata guys kasi sobrang likot nilang kukulit, ganun. So hindi mo sila pwedeng iwanan. So ayun, lola nyo pa rin ang maglilinis. So pasensya na kayo guys, malikot yung aking videos kasi yung kamay ko ay naglilinis na, yung isa nakahawak ng cellphone. So yung isa ay nagwawalis. <laughs> At yung ano naman ay nagsasalita, <laughs> yung may-ari ng videos na to. <clears throat> So thank you guys, thanks for watching. Don't forget to um, like my video and subscribe na rin po. Just click the button para sa ganon, updated kayo lagi sa aking video guys. So uh, hindi naman as in totally madumi dito guys sa may visitors area kasi pag Huwebes ay nila-lock ni Lolo ito. Kasi alam niya na dumarating yung apo niya ay ano, uh, tinatapon nila lahat ng tissue at pinaglalaroan at kung ano-ano pa guys. Yung mga putik, lalo na umulan dito nung the past day, ay pinapasok nila dito guys. Walang control yung mga bata pagdating dito sa Arab country. So, yan muna guys ang latest and update. Thank you very much sa inyong lahat dyan, sa suporta ninyo. Uh, God bless you all. Saka mag-ingat po kayo lagi. Thank you. Bye. See you.